2:30 pa lang nga pala ng madaling araw, guys, umalis na nga pala kami dito sa Isabela. Tignan nyo nga, talagang inaantok pa kami dyan, pero kailangan talaga namin magbiyahe para makapunta dun sa Guimba, Nueva Ecija. Bali guys, mahaba-haba na nga pala dyan yung biyahe namin kaya nag-stop over muna kami para naman kami ay umihi. Siyempre, makisisbo kami ne. Nung okay na nga, tapos na kami umihi guys, nagdiretso na nga ulit kami biyahe para nga maaga kami dun makarating. Pero guys, ay hindi namin inaasahan ay bigla nga nag-traffic ng 3 hours at tignan nyo nga kung anong nangyari dito. Hindi nga pala namin pinansin guys kung ano nangyayari dito, pero nga nung nakita namin yung mga ambulansya na nagsisitakbuhan, oh, walang paayon. Eto nga pala guys, yung nangyari dito ay may nadisgrasya nga pala at nagbungguan dito ng mga sasakyan. Grabe nga talaga guys yung nangyari dito at tingnan nyo ay basag-basag talaga lahat ng mga salamin at dito nga ay natumba pa yung isa dito. Bumalik nga pala kami dito guys at tingnan nyo nga naman, buti nga may pinagtatawanan kami dito. At eto nga guys, sabi nila ay maghintay lang kami ng konti at eto nga makakaalis na nga rin kami dito sa pinag-istakan namin. Ay salamat. Then finally guys, at eto nga nakaalis na nga kami at eto nga pala yung mga sasakyan dyan. Tiwag na dami-dami, di ba? Kung makikita nyo nga naman talaga sobra yung traffic dito mga guys kasi nga yung mga pagka-stack ng sasakyan doon na nadisgrasya guys is talagang. Dahil nga ginutom naman kami, kumain muna kami dito para nga may lakas kami mamaya ulit magbiyahe. Siyempre naman pagkatapos naman namin kumain guys, dumiretso nga ulit kami biyahe para naman makadating na kami doon. Hindi nyo oras nagpudot. Then finally guys, nakaloob na nga pala kami sa Guimba, Nueva Ecija. I-fast forward na yan, nandito na kami. Ang haba talaga ng biyahe namin dito guys, promise. Hindi nga pala kasalan guys yung pupuntahan namin dahil nga may namatay na mga kamag-anak nila nanay. Sabi nila maaga pa naman kaya nga dadalaw muna kami sa mga kamag-anak namin dun sa Guimba. Kasi guys, ilang taon naman kami hindi nagkikita-kita kaya minsan lang kami pumunta dito kaya dadalawin naman namin sila. At eto nga nag-tricycle na lang muna kami dito para nga pumunta kila Tita Marites. Sa ilang taon na hindi namin pagkikita guys at eto na nga napunta na nga kami dito. Ibinigay lang nga pala namin guys yung balatong nadala namin. Umalis na nga din pala agad kami guys, habang nga pala hinihintay namin yung kasama namin is nagmerienda muna kami dito ng shake. Nagugutom na nga din pala ako dyan kaya kailangan ko na din siguro magmerienda. At eto nga tutuloy muna pala kami dun kila Tito Edward. Nung una nga hindi nga talaga namin alam kung saan yung bahay nila dahil nga talaga matagal-tagal nang hindi kami pumunta. Bale, naglaro nga lang pala si dito at tignan nyo nga ay hapon na nga din kaya kailangan na siguro namin kumain dahil magugutom kami dito.
Habang nga naman niluluto yung pagkain namin guys, is talagang nagchichismisan muna ang mga marites. Bali, kakain na nga pala kami dito. Tingnan nyo ay napakadilim pero tiis kain. Anong tiis kain? Dahil gabi na nga guys, kailangan na nga pala namin pumunta dun sa natayan na tinatawag. Oo guys, last night nga pala ngayon at bukas nga ay tabon na nung patay. Kaya ikaw, kung kamag-anak mo nga din pala, kailangan mo din pumunta. Buti na lang guys, may pagtutulugan talaga kami dito. At tignan nyo nga kung gaano kami nahihirapan na ayusin yung electric fan ay nagpapakabaliw na dyan si Ate Abe. Paano ba naman kasi parang ayaw kami pahanginan ng electric fan ay. Nagpudot gamin, pirme. I-fast forward na nga pala natin guys, umaga na nga pala ito at dito na nga pala itatabon kaso, di ba, apan kami manan ah. Hindi nga din pala kami sumama guys, pero ito nga, nakipilpila kami latan. Bali guys, pagkatapos naman doon ay alas 2 nga pala ng tanghali, umalis na nga pala kami dito sa Guimba. Yes, uuwi na po kami ng Isabela. Mahaba-haba na naman ang biyahe natin kaya i-fast forward na natin yan at eto na, nakadating na tayo. Oh, hanggang dito na nga lang muna tayo. Salamat sa panonood.